Ko.
Gusto mong lumaya, di ba? O ayan, pagbibigyan kita.
Ano pinalalayas mo ko?
Oh, hindi ba halata?
Oh, ay, naku po. Nalimutan ko ngayon nga pala yun, no? O sige, pupunta na ako dyan. Ah, sige, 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 sige.
Ano, saan na naman ang punta mo?
Ay, ito na nga. Magpapaalam sana ako.
Bakit? Saan nga ang punta mo?
Eh, di ba? Ngayon lang uli kami magkita-kita rin ng mga tropa.
Eh, bakit ngayon ka lang nagpaalam kung kailan ka orasan sa kakaalis?
Nalimutan ko nga ni. Eh, tumawag nga, oh. Eh, day off nga pala sila ngayon. Di bagat holiday ngayon? O ngayon lang sila available. Eh, baka nga naman sana pwede mo.
Hindi pwede.
Ulo naman, bakit naman hindi pwede?
Huy, aba naman. Ano, may, may pera ka ba dyan? Manghihingi ka na naman sa akin.
Eh, grabe.
Ibabawas mo na naman yung...
Sagot na nga daw nila. Huwag ka namang ano. Minsan na nga lang kami lumabas. Ngayon lang kami magkikita-kita at ngayon lang sila available. Di ba? Mara- may mga trabaho yung mga yon. Ako lang naman ang tambay. O.
Yun na nga eh. Tambay ka na nga.
Eh, sagot na nga nila daw.
Galing na galing mo pang lumabas.
Ngani. Sige na, payagan mo na ako. Minsan.
Hindi.
Ano ba naman yung Katerina? Grabe ka naman. Hindi naman lagi-lagi lumalabas. Pagbigyan mo naman ako.
Gusto mo talaga.
Ito naman ah. Pagbigyan mo naman ako. Bigyan mo naman ako ng kaunting kalayaan lang. Magiinom lang ng saglit. Saglit lang. Hindi naman magtatagal eh. Pagbigyan mo naman ako.
Eh, ba't parang nataas yung boses mo?
Nagpapaliwanag lang. Baka hindi mo ako naiintindihan.
Gusto mo talagang umalis.
Eh, syempre naman.
Antayin mo ako dyan. Diyan ka. Diyan ka lang.
Dito sa labas.
Diyan ka lang.
Sa, lab- sa labas mo na ako ah.
Antayin mo ako.
Oo, basta sa labas mo na ako. <laughs> Sa wakas naman, pumayag din si Katerina.
Oh.
Ano to?
Mga gamit mo.
Bakit?
Oh.
Mag-iinom lang naman ako.
Gusto mong lumaya, di ba? O, ayan, pagbibigyan kita.
Ano pinalalayas mo ko?
Oh, hindi ba halata?
Grabe ka naman, Katerina eh.
Nandiyan na yung mga gamit mo. May, magantay ka.
Grabe ka naman, Katerina. Ba't pinalalayas mo ako? Mag-iinom lang naman ako. Ano to, be?
O, ayan pa. Mga kalat pa dito. Isama mo na rin yan.
Seryoso ko talaga. Huwag mo naman ako palayasin. Nagsasabi naman ako.
Mukha ba ako nagbibiro?
Nagsasabi na nga ako sa iyo na aalis ako. Huwag mo naman ako palayasin.
Lumay lumayas ka na, lumayas ka na. Gusto mo rin lang naman yan. O, ayan, pinagbibigyan kita ngayon.
Ano ba naman to? Ano ba naman to si Katerina? Nagiinom lang naman eh. Pinalayas pa ako eh. Bahala ko nga dyan. Akala mo. Magmamakaawa ko sa iyo. Ang tagal ko nang inaantay to. Let's go! <laughs>